Ngayong hapon nga, papunta nga kami ng Bantayaw, yung dagat na nililiguan nga nila dito sa Gata. Ilang araw pa nga lang nga ako dito sa Bicol, pero napakaitim ko na kasi nga walang ginawa kundi maglakad nga sa initan. Kahit hindi ka rin naman maglakad nga dito sa initan, iba rin talaga yung hangin nga dito sa probinsya, talagang nakakaitim. Plus liligo pa nga sa dagat, kaya wala na talagang maging negra na. Malapit lang din naman nga to sa bahay nga na tinuluyan nga namin. Pagdating nga namin dito, may mga naliligo din nga at naglakad-lakad pa kami kasi naghanap kami ng pwesto na yung kami-kami nga lang nga ang maliligo at wala kaming kasama. Medyo mahaba naman to at sa dulo nga kami nakakita ng walang masyadong tao kaya dito na nga kami pumwesto. Mga alas kwatro nga to ng hapon at medyo mainit pa nga. Pagkadating nga namin dito, yung mga bata nag-uuna na naman syempre at sila talaga yung mga sabik na sabik. Ako medyo pinababa ko nga muna yung init ng araw bago nga ako lumublob kaya panay lang ang nood ko sa kanila. Nakakatawa nga kasi nakakita nga sila dito ng bangka. At yun nga yung pinaglaruan nga nila. Sila nanay at saka si Tita Tessie, Mary Jane. Hindi nga sila naligo at pumunta daw sila ng kampo para bumili naman ng isda. So yun, kami nila na nga lang nga yung naiwan nga dito.
Mga
Bandang alas singko naman ng hapon, nag-alisa na nga yung mga kasabay namin mga naliligo. Kaya kami na nga lang nga yung natira dito.
nung nagsawa,
Sawa nga yung mga bata na laruin nga tong bangka. Kami naman nga ni Nalin ang kumuha at nagpicture nga kaming dalawa na pa- parang feeling namin ay nasa kaya kami. Yun nga lang, low budget nga lang. Medyo nahirapan nga lang kaming dalawa magpicture sa isa't isa kasi nga lumulubog nga yung bangka, tumatagilid nga siya. Medyo matagal din ngang nawala sila Mary Jane at saka sila nanay kaya hinanap nga sila ni Tricia.
medyo
Yung pamangkin kong batang babae nga to.
nagsawa
Nagsawa ngang maligo at bigla ngang hinanap nga si Mary Jane. Alas singko na nga ng hapon to, medyo mainit pa rin pero at least hindi na nga siya masyadong masakit sa balat. Pero nakakasunog pa rin nga siya ng balat kasi nga maalat nga yung tubig.
itong week
Weekdays nga na to, wala nga kaming ginawa kundi nga maligo nga sa dagat. Kaya paitiman na lang din talaga kami. So yung pagkabalik nga naman ng Manila, dalawang linggo ko lang tong ikulong, babalik naman din agad yung kulay ko. Ganito talaga ako kapag uh, umuwi nga ako ng Bicol, napakaitim ko talaga. Pero buti na lang din kamo at mabilis lang din naman bumabalik nga yung kulay ko. Habang naliligo nga kami, meron kaming mga nakukuha nga na mga shell, kaya bandang alas singko trenta nga nag-ipon nga kami hanggang sa makakuha nga kami ng kulang-kulang na isang tabo. Sabi ko nga sa kanila, masarap nga to igisa. Nung nakabalik nga sila Mary Jane galing nga sa pagbili nga ng isda dun sa may kampo, niyaya na nila kaming umuwi pero hindi na nga muna kami sumama kasi ngayon nga nag-ipon nga kami ng shell at saka inantay din kasi namin yung sunset. Pero hindi naman kasi dito banda sa side na to lumulubog yung araw kaya hindi rin namin siya nakita.
Pero
Pero kahit papano nakakita naman kami ng golden na kulay kaya masaya pa rin kami.
pero
Past six na nga kami nagsimula nga maglakad kasi medyo malayo-layo ng kaunti nga yung lalakarin namin.
panay na nga
Wala nga ang video ko nung habang naglalakad nga kami kasi nga ang ganda nga ng kulay nga niya. Nitong magagabi na nga medyo tahimik na nga yung tubig at hindi na nga siya masyadong maalon. Yun, parang ang ganda nga dito magstay ng overnight lalo na kapag ka nga may tent ka. So guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and Babush! Pa rin dito, may mga banderitas pa oh. Mm. Mga bina-bina sa pagligo.
Oh.